Di, kuya, pwede ko na ibigay yung ebon ko sa kanya.
Ha? Sige na nga.
Ebon.
Oh, di ba?
Ebon, di ba yung sinusuot yung bra tsaka panty?
E- Ebon.
Ebon. Ebon. Ate, usapin nga muna kita.
Kuya, bakit?
Medyo ano kasi napansin ko na na madalas na yung pagkikita nyo ni Star ah.
Kulit kasi kuya, laging nasa bahay. Lagi-lagi na lang dumadaan ng walang pasabi. Nakilala pa si Uncle. Nakilala pa yung pinsan natin dyan. Makulit eh. Araw-araw nandito kung ano-anong pinagbibigay sa kanila.
Gusto mo ba si Star? Trip mo ba talaga siya?
Eh, kung papayagan nyo, ba't hindi? Kayo lang naman iniintay ko eh. Siyempre, kayo yung iniintindi ko kung papayag kayo.
Barkada ko pa naman yun.
Lalo ka na, yun nga yung iniisip ko.
Di ko alam anong gagawin ko kay Star.
Papayag ka ba?
Nak, nak, bakit ikaw nandito?
O, eh wala po si mami, ako po pinagbabantay eh.
Katulong ka ba niya?
Hindi naman, tay. Pinagkatiwala lang to sa aking tindahan ngayon kasi nag-grocery, wala nang laman daw yung tindahan nila.
Eh dito, pumapayag ka na tagabantay. Eh yung bahay natin doon, eh, walang bantay.
Meron tay, nandun si Gia, naglilinis ng tae ng aso.
Alam mo tay, may, may gusto na kay Star yan.
Di naman.
May gusto ka kay Star? Naka, yan ang huwag mong gagawin. Baka nakita mo to?
Tay, ba't naman ako?
Ha? Sasapo ko kay Star to.
Dapat sa kanya lang, huwag sa akin, tay.
Sige.
Nililigawan lang ako, tay.
Pagkatapos mo dyan, umuwi ka na, ha?
Opo, tay.
Ah, ikaw na muna ang bahala dyan, Tim.
Ah. Ah, sige tay, sige tay.
Ha? Sige.
Sige tay.
A few moments later.
Kalbo ka.
Oh! Ba't nandito ka?
Yeah, oh, kumare mo, hinanap ka. Oh.
<laughs>
Saka na, hindi ka ba natutuwa sa outfit ko?
Ano yan? Bagong trabaho mo?
Oh, outfit check!
Ay, galing!
Oh, di ba? Geng, geng. Oh, geng, geng.
Geng, geng.
Outfit check yan, Kuya Tupad. Kasi, syempre, alam mo naman na gusto kong maging jowa yung kapatid mo. Eh, para sa akin, ginagawa ko yung trabaho to para magsumikap. Tapos, syempre, huwag mo masasabi, eh, yung kumare mo, eh, pinsan ko eh. Oh.
Alam mo ang sipag ni Star. Alam mo, parang ngayon, nagustuhan ko na yung kasipagan niya.
Dito ka, insan, dito ka, insan, dito ka, insan, dito ka, insan.
Kuya, andyan na si Kamare, kuya. Alam mo na gagawin mo dyan, kuya.
Ano ka ba parang bata? Ano ba ito?
Saka, di ba, lagi ka sinisingil niya ng panty niya.
Ah.
Nabilang ko na yan, so N.
So, end.
Ah, so N.
<laughs>
Kasi ang mahal pagka binilang ko sa ano eh, yung sa Mega Mall.
Ah, so end talaga.
Yung may ribbon sa harapan.
Ah. Oh, mahal yun eh. Yung So N, yung mga printed, yung may apple.
Oo nga, yung maganda nga yun. Yung may mga teddy bear.
Oh, yung pang, ele- oh, pang elementary, para pag inamoy mo, hayok na hayok sa amoy, di ba?
<laughs> Hanggang
Oo.
Saka kuya, ayaw mo ba na ito, outfit check, ganito yung mga bagong gangster
Saturday.
Ang ganda nga eh.
ngayon eh.
Maganda nga pormahan natin ngayon eh.
Oh, di ba? Pero hindi ko siya mailabas kasi medyo masikip yung bulsa eh. Dapat ganito eh.
Hmm.
Saka alam mo naman na mahal na mahal ko si Kiko, baka pwede namang payagan mo na ako talagang Maging okay na kami.
Itatanong ko muna siya.
Ba't itatanong mo pa? Eh, nandito na yung pinsan ko. Inilalagay ko na nga sa'yo eh.
Alam mo, alam mo, gusto ko kayong dalawa.
Hoy! Ba't ka ba nakbike?
Oh.
Tang na naman saan? Kilikili.
No! No, no, no!
Pagbigyan mo na.
Pagbigyan mo na.
Alam mo, pag kung di mo ko pagbibigyan, di ko din pagbibigyan si Star.
No, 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 no! No!
Parang awa mo na. Pinsan kita, di ba? O, tandaan mo. Tandaan mo lahat.
Di ka pa nagtatanda. Alam mo, manyak yan eh!
Hindi naman manyak yan, tanga.
Tignan mo nga itsura niya, no?
Di manyak, may pagkalang.
Relax ka lang, acid lang to.
I-date ka lang naman niya. Wala namang mawawala.
Hmm.
O.
Date, date na yan. Inubos niya ang panty ko.
O bakit? Panty lang naman inubos. Pinalitan ko naman ng soen. Sige na.
Nginarte ka pa.
Payagan mo na, pinsan.
Ah, sige, mabayad na ako. Bigay mo sa akin ebon mo, ah.
Yun!
Di, kuya, pwede ko na ibigay yung ebon ko sa kanya.
Ha? Sige na nga.
Ebon.
Oh, di ba?
Ebon, di ba yung sinusuot yung bra tsaka panty?
E- ebon.
Ebon. Ebon. Oo, bigay, bigay ko na nga sa'yo yan.
Uy.
Ikaw, ibigay mo na yan.
Oh, di ba? Oh.
Talaga?
Sa'yo na yan.
Supot ko kanina, sabi ayaw pa.
Sabi ng kuya mo, pwede na ako sa'yo. Tapos, oh, kasi marangal naman ako na tao. Pwedeng ano, kiss na lang.
Kuya, ano ba to, kuya?
Ala, pumayag na yung kuya mo. Tingnan mo. Kuya Timo, ayaw pumayag, ayaw ibigay, oh. Oh, kiss na. Dali na.
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y.
Sana all.
Oy, nakaisa ka pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Payag na kuya ko!
Yon, syempre, this is Papa Star. Gusto mo bang manalo ngayong Pasko at bagong taon at makatanggap ng malaking, malaking, malaking sorpresa? Meron naman tayong twenty thousand seven hundred forty-seven players na pwedeng makatanggap at manalo dahil meron tayong twenty-one million two hundred thirty-six thousand one hundred seventy-eight na total prizes. Ano bang inaantay nyo? Possible na manalo ng condo unit. Yan, syempre, pwede pa kayo at possible kayong manalo sa seven four seven ng brand new car Subaru two thousand twenty-three. Napakaganda at napakakinis. Mas makinis pa sa ex mo. Ano bang inaantay nyo? How to register? Siyempre, maglagay lang tayo ng first name, last name, email, contact number, password, confirm password, U S and Philippines. Siyempre, may verification po ito na makakatanggap kayo sa email address ninyo. I-confirm nyo lang po. Siyempre, agree kailangan po is eighteen years old kayo pataas bago kayo maglaro. Siyempre, maglalaro ka lang naman ng kahit anumang paboritong laro sa seven four seven. Ganun lang naman po kadali yon. And then, nakalagay po dyan is join Xmas Raffle. Napakadali lang po. Ano pa bang iniintay nyo? Mag-register ka na. Meron tayong twenty-one million na cash prize na pwedeng ibigay sa inyo. Ano pa bang inaantay nyo? Mag-register ka na. Nasa comment section below lang po. Peace out!